Kamusta po mga kababayan, mga sir, madam? Nandito na naman po ulit tayo sa panibagong episode ng sharing ng buhay-buhay namin dito sa Canada. At ang topic po natin sa araw na ito ay tungkol po sa pagkuha ng sasakyan. Pero bago po tayo magsimula, batiin ko lang po si kapatid na Ricky Mechanic, nagpapa-shoutout po. At ang kanyang nanay Reming Navarro daw po at Clark, yan, si Chanel at Katlia Lirak Family. From Rosario, La Union daw po sila. Ingat po kayo dyan lahat. Shoutout po sa inyo at mag-ingat po kayo lagi. Salamat din po sa inyong suporta. And yun mga boss, dako na po tayo sa topic natin. Bakit ko nga ba nasabi na huwag kang bibili o kukuha ng sasakyan dito sa Canada? Paalala lang po, sa video na ito, hindi ko po kayo tuturuan ang dapat nyong gawin. Hindi rin po ako magaling magpaliwanag. Maaring may mga masabi ako dito na hindi kayo sasang-ayon. Ang mga isi-share ko lang po sa inyo ay mga personal experiences ko po at mga observation ko dito sa Canada. Mga dati ko pong desisyon na ngayon ko lang po na-realize na ang dami ko palang mga maling desisyon na nagawa noon. Mga padalos-dalos na desisyon na hindi man lang ako nagre-research o nagtatanong-tanong o kaya naman nanonood ng mga ganitong vlog. Kaya guys, isi-share ko sa inyo kung kailan ba dapat kayo kumuha ng sasakyan o bumili dito sa Canada. Importante po ito lalo na po sa mga papunta dito sa Canada o kaya naman mga nandito na sa Canada pero hindi pa sila makapag-decide kung kukuha na ba sila ng sasakyan o hindi pa. Well, hindi na natin guys patatagalin. Para sa akin, kung bago ka pa lang po dito sa Canada, I suggest na wag muna. Wag ka muna kumuha ng sasakyan, makisabay ka na lang muna kung may option ka, mag-bus, mag-taxi. Marami tayong kababayan na gumagawa niya, naglalakad sila o kaya naman nagbabike. Depende sa lugar na napuntahan nyo guys. Kung no choice naman po talaga kayo, bumili na lang po kayo ng second hand para mas mababa yung insurance. Hindi na po kayo mamomroblema ng panghulog linggo-linggo. Pero kung pangarap nyo po talaga brand new, syempre sino ba naman ang ayaw? Syempre maganda yung bago talaga. Lalo kung may pang-cash kayo, sana all na lang talaga. Pero kung mag-installment po kayo, maghulugan po kayo linggo-linggo katulad po sa amin, baka mahirapan din po kasi kayo at hindi nyo na ma-enjoy ang buhay Canada.
Wow.
At ang masaklap pa nga po dyan, baka dumating pa sa point na makipag-agawan ka na ng overtime kasi nag-aabol ka pambayad ng sasakyan. Kasi pag naghulugan po kayo ng sasakyan, hindi lang yung weekly payment ang babayaran nyo. Syempre may insurance yan buwan-buwan. Yung maintenance, yung gas, at kung isa ka pa sa tipong yung gusto ay maporma, gusto ng mga design-design sa loob ng sasakyan, syempre bibilihan mo yan ng mga accessories kung ano-ano, di ba? So ang punto ko lang naman po guys, ang importante kasi dito kung may budget talaga tayo eh, kung yung hindi tayo mahihirapan. Check po muna natin yung status natin kung hindi pa naman solid yung foundation natin dito sa Canada. Alam ko po na karamihan sa atin ng mga OFW, kasama na po ako, na umalis ng Pilipinas na may utang dahil nagpa-despedida. Ay mali, panghuli pa pala yun. So ibig ko sabihin, yung iba kasi guys na katulad ko rin, ang utang lang din ng mga ginamit sa paglalakad ng requirements, pag-a-apply. Depende po talaga guys, depende sa sitwasyon natin. Kayo po ang makakasagot niyan kasi kayo ang nakakaalam ng sitwasyon nyo. Kung kaya naman talaga natin kumuha ng sasakyan dito sa Canada kahit kakarating pa lang natin, kung may pera naman na talaga tayo pagdating pa lang dito at kailangan na kailangan talaga, walang ibang option kasi walang bus, walang taxi dito o wala kayong masasabayan. So nasa inyo po kung kukuha na kayo ng sasakyan. Basta ako lang, shinare ko lang sa inyo na ang pagkuha kasi ng sasakyan guys dito sa Canada ay isang napakalaking desisyon na kailangan nyo talagang pag-isipan. Kung sa palagay mo hindi ka na naghahabol, kahit na hindi ka na mag-double, triple jobs o kahit hindi ka na mag-overtime, yung hindi na po Kayo nagkakautang, pero hindi po talaga maiwasan na hindi kayo magkautang dito sa Canada kasi nga kailangan mo talagang gamitin yung credit card para makabuild ka ng mataas na credit score. Na yun din yung isa sa requirements para ma-approve ka din sa car loan. Ibig sabihin ko lang po na kahit nagagamit nyo yung credit card nyo, nagkakautang po kayo, kahit papano nakakapagbayad kayo on time. Pero kung hanggang minimum lang po yung nababayaran natin, wag muna po kayo kumuha ng sasakyan na hulugan. Dahil para sa akin po, isa po yun sa sign na hindi ka pa talaga ready o hindi ka pa pwede kumuha ng sasakyan. So yun lang po muna siguro mga boss. Ayaw ko lang po talaga kayong mahirapan kaya sinishare ko po ito. Sana ay naliwanagan po kayo, nakatulong sa inyo ang video na ito. Lalo na po dun sa mga bago pa lang din po dito sa Canada, tiis-tiis po muna tayo. Pikit-pikit po muna tayo, wag munang maiinggit. Alam ko na masarap talaga magkaroon ng sariling sasakyan. Pero wag ka na muna makipagsabayan kung hindi mo pa kaya. Baka sila kaya nila at wala naman silang pinagkakagastusan. So yun lang po, sana nakatulong po lalo sa mga kababayan nating OFW. Salamat!